Kim Chiu kaagad hinanap ng mga manunood ng Showtime matapos ang guesting ni Gerald Anderson. Sa naganap na Showtime ngayon, ay kabilang nga sa mga guest ay si Mister Gerald Anderson at iba pa nitong mga kasama artista para sa kanilang upcoming project. At sa kanyang naging guesting ay hindi naman napigilan ng mga manunood na hanapin si Kim dahil wala ito sa Showtime ngayong araw. Ayon sa mga fans ay tila iniwasan umano ni Kim si Gerald Anderson, hirit naman ng ilan na baka nataon lang na may ibang trabaho si Kim ngayong araw. Samantala pareho naman na ipinasilip nila Kim at Paulo ang bago nilang hairstyle. Kasalukuyan naman na nasa Cebu ngayon si Ate Lakim dahil ito umano ang mag-aayos ng titirahan ni Kim na kondo sa Cebu para sa kanilang bagong project ni Paulo Avelino, kaagad din na binisita nito ang kanilang ina.
Happy Monday! Ang may pang-ulan bag from Kim Chiu and the House of Little Bunny.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm a bad from all, even when I feel screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.